Paano mo nilaban isang bagay na alam mong tama para sa'yo pero lahat sa paligid mo ay sinasabing mali ito? Oh my God!
Grabe, mukhang may pinanghuhugutan na talaga siya.
Ang lalim kasi nung ano,
Ay, parang may alam
Sige, go.
nung, ang lalim,
ako.
Go,
Parang
Ayun.
Queenay.
nakita mo yan sa...
ang lalim kasi nung ano, nung question. But siguro, paano ko nilaban?
Oh?
Siguro through prayer na lang.
Dasal-dasal na lang.
Ayan.
Oo, kasi parang may mga bagay kasi na parang kahit ilaban mo, ang hirap eh. Parang yung sitwasyon din
Oo.
True.
kasi.
Oo, no?
So, hindi nagtutugma.
Oo.
So, may
Oo nga, no?
Oo.
mga ganon talaga. May mga circumstances.
Awkward.
Iniyakan mo ba yung something like that na yan? Kung ano man yan?
Bakit ganon?
May follow-up question naman.
Oh my God! May
Oo, ah.
Super!
parang wala yun dito.
Tito.
<chuckles> Ha?
Super! <laughs> Sinagot!
<laughs> Charot.
Basta pinagpapasa Diyos ko na lang ang lahat.
Ayun na nga,
Tama.
Ganon naman
ipinagpapasa
Pinagpapasa
talaga, di ba?
Diyos,
Diyos.
Pag may mga
yes.
Tama.
bagay tayo na hindi natin kaya, si God yung makakatulong sa atin.
Totoo, di ba?
God
Tama.
Di ba? Di ba?
will provide. <laughs> Sabi.
Ah, <chuckles> sige, dahil
Yes.
God will help
dyan,
Tama, tama.
us.
Queenay, bumunot ka na ng tinapay mo.
Tama, tama.
Tapos di ko mahuhulaan to, no?
Oo.
Sorry ah, sorry ah. Hindi ko
Ang galing.
<laughs> Go.
At tapos ako ulit sasagot. Ang galing din.
Hala, hala.
Ano ba to? <laughs> Kinakabahan ako. Ano to?
Oh no, what's that?
Ano yan?
Tapos nakasulat pala, ay hindi, tinanggal yung
Alam mo yan. Alam mo yan.
Pwede mong tikman kung hindi mo siya makita, ay
label.
Spanish bread ba to?
Oo, tikman mo na lang.
hindi mo siya malaman pag nakita, pwede mo siya tikman or amuyin.
Amin mo nga.
Parang si Dani yung gustong tumikim mo. <laughs> Joke lang.
Hindi, diet ako.
Alam mo yan.
Diet ako.
Ano to?
Kiko. Tikman mo, tikman mo para sure.
Ano yung pandesal ba yun na pinahaba?
Ayan, oo.
Yan.
Okay, tikman ko para malaman ko kasi hindi ko alam eh.
Go.
Ang sarap!
Ang sarap, oo nga.
Pengi nga!
Ah,
Oh.
I think Spanish bread?
Spanish bread?
And the answer is...
Correct. Tama.
Q, rec. Tama ba?
Tama!
Bakit hindi nila alam?
<laughs> Tama!
Akala ko
Tama, Sam!
Tama!
Akala
Tama!
Tama,
Inaabangan nga kita.
Joke
tama, tama.
Na
lang. Ine-eme ko lang
Sorry ah, sorry.
<laughs>
to.
Okay lang, okay lang.
Correct!
Baliw ka.
Ayan. Ano ba ang Spanish bread?
Spanish bread nga.
So, sige, ang Spanish bread daw ay
Sarap.
Bawi ka na.
Filipino bread roll inspired by its Spanish colonial roots na usually oblong
Sarap. Ay, tama bang ilalagay ko?
Nilagay ko lang sa gilid.
or cylindrical in shape.
Lagay mo lang dito. Okay. Kakainin mo pa ba?
Yung filling niya is made of breadcrumbs, ganun pala yun, butter or margarine, and brown sugar.
Yes. Ang sarap.
Kaya siya yellow ay dahil sa food color, eggs, and butter.
Natakam ako.
Ah, yun pala yun.
Ay. Paano kung brown?
Penging, ah,
<laughs> Charot. Hindi, brown siya
Pande.
pag brown, luma yung
minsan, di ba?
De.
nagamit.
Pag brown ba?
<laughs> Hindi, mali.
<laughs> Mali!
Pan de brown.
<laughs> Dahil tama ka, pwede kang bumawi.
At dahil tama ka, Queenay, ayan.
<laughs> Depende sa
<laughs>
<laughs> Tama.
tanong.
Ako yan, feeling ko na.
Pero depende sa tanong kasi
Depende
Ako yan.
if applicable para kay, kunyari, kay Dani, di ba?
sa tanong. Oo. Tama.
Para fair tayo.
Correct, correct.
Sige.
Fair!
Oh, sorry, sorry, sorry.
Charot. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
<laughs>
Sino yan?
<laughs>
Ay, para kay Dani to.
<laughs>
Ayan, go. Ayan.
Okay, akin?
Mm-mm.
Uy!
<laughs>
Ayaw
Parang ayaw niya.
Ayaw niya.
niya, guys.
Mm-mm. Go.
Uy!
<laughs> Gusto ko yung reaction yung...
Ano ang ginawa mo noong huli kang nagka-crush na infatuate with a co-star, fellow actor, at sino ito? Wala!
Ay! May maririnig.
Hindi ako marupok.
Ayun, oh.
Ay!
So, wala.
Ang dali pala sagutin nun.
Kung hindi niya masasagot, alam niyo na, guys.
Hindi, may sagot naman siya.
Ano?
Wala daw, sabi niya.
Ay, hindi!
Wala akong naging...
Accepted ba? Oh,
Ay, hindi.
Ay, hindi.
hindi.
Kailangan may sagot ka talaga kung
Kailangan meron.
<laughs>
sino.
Oo. Sasagutin mo ba o magmiyaw pouch tayo?
Try ko muna yung meow-meow.
Okay.
Baka safe tayo dito.
<laughs> Oh, go.
Sagutin ko ba ito? Ayoko sagutin ko. <laughs>
Ayoko niyan.
Ayoko niyan.
<laughs>
Go.
Sabi ko sa'yo, be. Pagpasa Diyos mo na lang din eh.
Grabe na.
<laughs>
Bigyan ng dramatic reading ang kantang Disney ng Tanya Markova. Sino yun? Tanya Markova.
Oo.
Gusto ko na sumakay Magic Carpet Ride. Kasama ko si Aladdin. Gusto ko na maglakbay ng site. Huwag na nga. Ano sinasabi?
<laughs> O, sagutin mo na.
Mali mo!
Asan na yun?
Ano sabi?
Ah, sige din, sige din.
Oh.
Ano ba?
<laughs> Mahaba kasi.
At sino ito?
Hindi. Dramatic reading. Babasahin mo lang siya ng dramatic.
Dramatic reading.
Ah, dadrama.
Oo.
Na, ang kantang, oo.
Magdadrama lang pala. Oh. Sino si Tanya?
Hindi, siya yung kumanta.
Siya yung
Okay.
So, babasahin mo siya in a dramatic way.
kumanta. Oo, yes.
Dramatic, sobrang OA.
Oo.
Kaya mo yan, ikaw naman.
Okay.
Kaya mo yan. Ikaw pa ba?
Madrama ka naman din talaga.
True.
Oo.
Hindi ko na pinapakita sa tao.
Ayun, ah. Okay.
Ayan. Go!
Gusto ko na sumakay. <laughs> Magic carpet ride. Kasama ko si Aladdin. Gusto ko na maglakbay ng side by side with Ariel under the sea. Nagsiswimming, shining, shimmering ako na ang bahala. Ikaw na ang kawawa. Gusto ko magpunta sa Disney. Mag-wish ako kay Genie para maka-jump si Mikey sa Disney, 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 bongga!
Okay.
Doc, gising na po siya, Doc!
So, <laughs>
Dok! Gising na po siya, Dok!
<laughs> Oh, palakpakan naman natin si Dani, guys.
Ang dami yung nalalaman sa ano.
Pati yung mga staff natin naguluhan na, sumakit yung ulo, be.
kaya nga eh, ang title nun ay Kahihiyan ulit.
<laughs> Tama.
<laughs>
Grabe.
Okay, Dani.
Dahil dyan, Dani, bumunot ka na ng tinapay.
Bumulot ka na.
Dani, parang it's your time para kay Paulo.
Four na nga lang.
Sagutin mo yan, Dani, Diyos ko.
<coughs> Paulo! <coughs>
Ayun na nga.
Oo.
Pag hindi mo alam yan, ha.
Ay, ayan.
Ay, yan yung favorite mo.
Yan yung favorite mo.
Sinasabi ko sa'yo, alam na alam mo yan. <laughs> O, sabi ko sa'yo.
Kanina ko pa sinasabi. Ang swerte ko talaga sa number 4.
<laughs>
Putok. Ano ba yung putok? Wala ako niyan ha, guys ha.
Okay. Yung putok, guys.
Narinig yata nila yung sinabi ko.
Yung putok, guys, yung ano, yung kilala ko.
Ay, kilala ko
Uy!
<laughs>
Sige
Parang meron
Okay.
nga.
din ako.
Meron.
Sige nga, sino yan? Pag hindi mo nasagot, magmamiyaw ka.
<laughs>
<laughs>
Hindi, guys, yung putok kasi. Or tawag din minsan ay star bread, ay isang napakasiksik na bread. Simpleng-simple lang din ang ingredients nito. Flour, milk, salt. Ayan. Dust mo lang ng white sugar sa pagka-bake. As usually, literal tayong mga Pinoy magpangalan ng pagkain. So, putok means explosion dahil mukhang may pagsabog na naganap sa tinapay na ito.
Explosion. Ah, ganun pala yun.
Yun pala yun.
Pala yun.
Akala ko kasi habang binibake yun, yung nagbe-bake, pinagpapawisan.
Ay! Ay, hindi! Mali! Mali yun!
<laughs>
Uy, grabe ka
Hindi! Explode.
Ah, mali.
naman.
Siya yun. May sarili siyang pluk, ganon.
<laughs> Ah, ganun pala. Dahil dyan, Dani, bumunot ka na.
Oo. Ayan. Oo.
Dani, ayusin mo ah.
Okay na.
Akala ko yung kakilala ko.
Sana si Paolo.
Kay Paulo na yan. Kasi hindi pa siya
Wala pa ako kasi nalalaman kay
Sorry.
nakakasagot.
Paolo eh.
Okay.
Ako na,
Ayan.
Hindi na binasa.
inaangkin ko na.
Hindi niya na binasa.
Oh.
Binigay niya na lang.
Ay, basahin ko muna pala.
Hindi, okay lang.
<laughs> Basahin mo sa amin lahat ah.
Go, Paolo.
Sino ang taong kilala mo sa showbiz na pasok sa isang microdrama ang kadramahan?
Ay.
Pasok sa kadramahan, madrama na tao.
Ay, sino kaya? Oo.
Si Queenay.
Wow.
<laughs>
Hindi ka lang talaga nagpaligoy-ligoy, ah.
Madali lang.
Ang
<laughs>
Pinatagalan.
lapit, ah.
Tama.
Hindi ka lumayo. Oh, wala na.
Oh, di ba? Hindi na ako lumayo, hindi na ako.
Oh, hindi man lang tumambling na kabilang ano.
Tama.
<laughs> Oh, sige. Okay,
Ah, sige, sige, sige. Okay na, okay
Oo.
sino ba?
na yun.
Sino ba?
Umo.
Oh,
Ay, may ibibigay pa siya.
Ah, nagbigay pa ng iba pa.
Sino yung gusto mo?
Parang madami siya.
si Dani, oh.
Ano?
Si
Oh,
Si Dani, tama,
Dani.
si Dani, oh, di
tama.
<laughs>
ba?
Myself, do you nominate
Nandito.
Nandito.
yourself?
Naka-yellow.
Charot.
Pwede rin, pwede rin, pwede
Pwede rin.
Sometimes.
rin.
<laughs>
Sometimes.